Mr. Agutesa, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive? Sa mga ganun sir ang may contact, uh, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukasan yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita, na na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor. Alin-aling bahay? Yung ang -de deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Morales? yes, Your Honor. Yung 42, yung dito sa may uh, Forbes Park. Yun lang? Wala nang iba? Mayroon pa yung bago na karaan uh, doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang. Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver -de kayo? Sa Aguado, sa, Bonif sa, gina, sa, ano, Malacanang. Aguado? Uh, excuse me, Senator Michael. Sino Michael Yang? Yung dating sa Pugo yata yun? Sa? Yung dating sa Pugo yung Michael Yang. Dating bahay ni Michael Yang. Ah, dating bahay. Yes, yes, Your Honor. Okay, thank you. Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang? Allegedly, Your Honor. Pero, paano mo alam na bahay ni Speaker yun? Uh, kasi doon kami, nag, doon na, doon na, na nagde-deliver yung tropa, nung no, hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor. Yes. Ngayon, uh, sinasabi mo, meron kayong uh, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagde-deliver? During the time nung uh, Nandoon pa ako, Honor. Your Honor.